Mula stuntman, ngayon director naman. Nakahanda na ang mga artista.
May gagawin tayong short film. Short lang. Direk-direkan tayo. Director Kuno.
Tara.
Gising na, idilat na ang iyong mga mata.
Medyo masela ng mga eksena. O, kita? Makikita mga muscle, oh.
Yan, okay lang na lumapit kayo.
Pag ganun sila ng konti.
<laughs> Ayaw pala maarawan eh.
Kahit saglit lang, saglit lang.
Ayaw maarawan.
Dito ka, upo ka.
Ano?
Ah, ginigilaw na.
Ay, may ilaw.
Ayan oh, mainit ang mga eksena kasing init ng panahon. Ang pamagat ng pelikula, Isentro Mo! Isentro Mo nga. Hindi patagilid ha. Dapat nakasentro. E magjowa pwede doon. Doon sa corner ng swimming pool, perfect yun. Oh, ganda nga ng acting. May kakanta dyan ha.
Okay, sige.
O sige.
Nakalubog na, okay na.
Kalubog na. Go! Okay na yun ah.
Okay na, okay na.
Ah, sige, sige, sige.
Pang-comedy lang.
Abangan ang susunod na taping namin ng pelikulang Isentro Mo.
May gagawin tayong short film. Short lang. Ay, wala pa. Dapat magkaroon na.
5, 4, 3, 2.
Oo nga.
Sakto sana pag ano.
Sakto ka.
Sabi magdala tayo rin.
Talaga? May pandesal.
Huwag ka na magtumalya.
Yan, okay lang na lumapit kayo.
Ibaba mo na lang kaya yun. Pag ganun sila ng konti.
Ay, <laughs> ayaw pala maarawan eh.
Kahit saglit lang, saglit lang.
Ayaw maarawan.
Dito ka, upo ka. Pakita mo. Yan.
Okay. Ano? Ay, may ilaw.
Ginigilaw na.